Guys, dito ako ngayon sa labas. Ayan, umuulan. Walang mga tao sa kapaligiran. Ayan. So, nandito ako ngayon. Tingnan nyo, oh. Umuulan. Ayan. Ay, ang lamig-lamig naman. Ayan. So, naglalakad ako kasi hinatid ko si Julia sa labas. So, ngayon, nakikita nyo naman, at ako'y naglalakad. Sobrang ulan. Medyo nagbaha dito. Ayan, sa mga nilalakaran ko guys, nakikita nyo. Ayan, medyo konting-konting tubig. Ayan, oh. Oh. Kita nyo? Ayan. So, kahit saan walang naglalakad. Nakaparking lang mga sasakyan sa mga paligid kasi nga umuulan dito. Parang magdadalawang oras na yung ulan. Ayan, oh. Oh. Hindi naman siya nagbaha ng uh, lalim. So, konti-konti lang guys. Ayan. So, uwi na ako ng bahay. Sinatid ko na si Julia. Hinatid ko doon sa kalsada. Wala masyadong taxi kasi. Ayan, yan, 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 yung daanan. Tuwing, ting, ting, ting. Lahat. Ayan. Walang katao-tao, di ba? Walang dito sa labas. Ayan, papasok na tayo sa bahay. Aakyat na ako dun sa amin. Nagpayong ako. Pink pa talaga ang aking payong. So, ayan. Wait lang. Ano ko muna yung payong ko. Diyos ko ba? Hindi magkasya. Wait. Hindi magkasya ang aking payong. Dali, ayusin muna ang payong ko. Oh, kaya ata nasira. So, ayan. <laughs> I'm making video. Hello. Ah, ayan. Too much rain outside.
What's in there?
Yeah, yeah. See? <laughs> Ayan, may na.
Shop open?
Huh?
Shop?
Yeah, yeah, yeah. The other side, no, close. Ayan. Tinanong niya kung open ba daw yung mga shop. Eh, sabi ko naman, close. Nandito na tayo sa bahay, guys. So, bubuksan na natin to. Wala naman nag-o-open. Ayan, wala, wala kasing holiday si Julia kasi nasa hospital yung nagtatrabaho kaya walang holiday. So, mga holiday nga lang ngayon is yung mga hindi hospital ang trabaho. Wow!
Ayan si Pau Pau. Ayan, nabasa ang payong Pau eh. Uh. Ayan, basang-basa nga rin ang cellphone ko kung nakikita niyo, oh. Ayan. Wow. Pati ako, nababasa rin. Ayan, Pau. Halika rito. Oh, pakita ka sa ating video. Dali. Hello guys, umuulan ka mo. Umuulan. Baba. Ayan na.